Ano ang ginagawa ng mga itim na to dito? Nakakadiri. Ang sigaw ng isang puting customer ay umalingawngaw sa buong tindahan na nagpatahimik sa lahat. Nanigas ang hangin. Ngunit ang sumunod na salita ng may-ari ng karinderya ay gumimbal sa lahat ng naroon. Isang African-American na mag-asawa, nabasag ang puso at puno ng kawalan ng pag-asa mula sa kanilang karanasan sa ibang bansa sa Asia, ang unang tumapak sa isang simpleng beef pares o bulalo house sa Pilipinas. Ang nangyari doon ay ganap na bumago sa kanilang pananaw sa buhay. Tunay nga bang may puso ang Pilipinas na tanggapin ang mga dayuhan ng walang paghuhusga? Halina't alamin natin. Si Marcus Johnson ay isang matagumpay na jewelry at fashion buyer sa Amerika. Kasama ang kanyang asawang si Naomi, naglalakbay sila sa iba't ibang bansa sa Asia para mamili ng mga produkto. Para sa kanila, ang Asia ay lugar lamang ng negosyo, komersyal, malamig at walang puso. Ito ang nakatatak sa kanilang isipan, lalo na matapos ang kanilang mapait na karanasan sa Korea na nag-iwan ng malalim na sugat sa kanilang puso. Nangyari iyon habang namimili sila sa wholesale market sa Seoul. Habang naglalakad sila sa sikat na fashion district ng Myeongdong, ang tingin ng mga tindera ay parang mga karayom na tumutusok sa kanila. May pera ba ang mga yan? Nakakatakot ang mga itim. Narinig nila ang mga bulungan sa wikang Koreano. Nang magtanong si Marcus sa Ingles tungkol sa isang produkto, hayagang nagpakita ng pandidiri ang tindera. No English, sabi nito, ngunit maya-maya lang ay nakita nilang matatas na nakikipag-usap sa Ingles sa isang puting customer. Sa hotel, sa restaurant, paulit-ulit silang nakaranas ng ganitong trato. Ang Korea ay may mataas na economic growth at kilala bilang isa sa pinakamalalaking ekonomiya sa mundo, ngunit naramdaman nila na taliwas sa yaman nito, may malaking problema sa pagtanggap sa ibang lahi. Ayon sa mga survey, mababa ang ranggo ng Korea sa pagtanggap sa mga dayuhan kumpara sa ibang mauunlad na bansa. Sawa na ako sa Asia, bulong ni Marcus mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ngunit dahil sa trabaho, kailangan nilang pumunta sa Pilipinas. Pareho lang din siguro ang Pilipinas, sabi ni Naomi na may halong pagsuko. Ang kawalan ng tiwala sa mga bansa sa Asia ay malalim nang nakaugat sa kanila. Kahit mabigat ang loob, para sa kanilang kabuhayan, lumapag ang mag-asawa sa Ninoy Aquino International Airport, N I A. Hindi pa nila alam na ang bansang ito ang magbabago ng kanilang buhay. Pagdating sa Maynila, agad silang nakaranas ng gulat. Ang immigration officer sa N I A ay nakangiting bumati sa kanila. Mabuhay! Welcome to the Philippines! Ang mga salitang iyon ay may init na hindi nila narinig sa Korea. Ngunit hindi ibinaba ni Marcus ang kanyang depensa. Pakitang tao lang yan, sabi niya sa sarili. Sa pag-check-in sa hotel sa Makati, iba rin ang trato ng staff. Ang bellboy na tumulong sa kanilang bagahe ay hindi man lang nagpakita ng anumang negatibong reaksyon sa kanilang kulay.
Kinabukasan, sa Wholesale District ng Divisoria at Quiapo, naranasan ni Marcus ang isang bagay na bumasag sa kanyang inaasahan. Sa isang tindahan ng alahas, sinubukan ni Marcus na mambarat ng agresibo. Sa Amerika at Korea, epektibo ito. Ngunit ang may-ari, si Mang Lito, ay nagpakita ng tila nahihiyang ekspresyon. "Pasensya na po, sir, fixed price po kami," magalang ngunit matatag na sabi ni Mang Lito. Tinaasan ni Marcus ang boses, "Eh di sa ibang tindahan na lang ako bibili." Ngunit hindi natinag si Mang Lito. "Nirerespeto po namin ang desisyon niyo, sir. Salamat po." Nalito si Marcus. Sa Korea, kapag aalis ang customer, pilit silang pipigilan ng tindera. Wala bang business sense ang mga Pilipino, naisip niya, ngunit may kakaibang pakiramdam sa kanyang dibdib. Nagpunta siya sa ibang tindahan, at halos ganoon din ang sagot. Bagamat ayaw magpatawad, detalyadong ipinaliwanag ng mga tindero ang kalidad at proseso ng paggawa. "Ang silver na ito ay gawa ng mga platero sa Baguio, kamay po ang gumawa niyan. Ang disenyong ito ay hango sa lumang kultura ng mga tribo." Mula sa salita ng mga may-ari, ramdam ang pagmamahal at pride sa kanilang produkto. Pagdating ng hapon, napansin ni Marcus na ang kalidad ng mga produkto dito ay higit na mataas kaysa sa nakita niya sa Korea, hindi hamak na mas maganda. Medyo mahal nga, pero naintindihan niya na tugma ito sa halaga. Baka may dahilan ang estilo ng pagnenegosyo ng mga Pilipino. Nagsimulang tumubo ang munting pagdududa sa isip ni Marcus, baka hindi lahat ng karanasan sa Asia ay katulad ng sa Korea. Ito ang unang beses na naisip niya ang posibilidad na ito. Kinabukasan, nakaranas sina Marcus at Naomi ng di inaasahang problema. Nawala nila ang bag na naglalaman ng mahahalagang sample ng produkto sa lobby ng hotel. Nang humingi sila ng tulong sa front desk, agad kumilos ang staff. "Huwag po kayong mag-alala, gagawin namin ang lahat para mahanap yan." Tulad ng sinabi nila, buong hotel ang kumilos para sa kanila. Staff, guard, pati ang manager ay tumulong sa paghahanap. Sa Korea, malamig silang sinabihan na kasalanan nila ang pagkawala, kaya ang ganitong reaksyon ay nakakagulat. Ngunit hindi pa rin makita ang bag. Nawalan na ng pag-asa si Marcus. Nasa loob noon ang mga design plan na hiniram pa nila sa kliyente sa Amerika. Tapos na ang lahat. Nang sumuko na siya, nagmungkahi ang hotel manager. "Subukan nating magtanong sa mga kalapit na tindahan at sa barangay hall." Ipinaliwanag niya na sa Pilipinas, may kultura ng bayanihan at pagtutulungan. Sa katunayan, ang mga empleyado ng mga tindahan sa paligid ay tumulong din sa paghahanap.
Ang staff ng convenience store, ang may-ari ng karinderya, pati ang manager ng coffee shop, lahat sila ay nag-aalala na parang sarili nilang gamit ang nawala. At bandang alas tres ng hapon, nangyari ang himala. Isang ginang na naglalakad sa kalapit na parke, Ayala Triangle, ang nagdala ng bag sa police station. Sabi ng ginang, naisip niyang baka sa turistang dayuhan yon, kaya nag-abala pa siyang dalhin ito. Walang kulang sa loob ng bag. Ligtas ang pera at mga design plan. Hindi napigilan ni Marcus ang luha. Sa Amerika, kapag nawala ang wallet, bihira na itong maibalik. Ngunit sa Pilipinas, maraming tao ang nag-abot ng kamay para sa isang dayuhang hindi naman nila kilala. Nalaman nila kalaunan na ang katapatan ng mga Pilipino ay madalas na pinupuri, lalo na ang pagsusoli ng mga naiwang gamit sa mga taxi at mall. "Bakit niyo ito ginagawa para sa amin?" tanong ni Marcus sa hotel manager. "Natural lang po na tulungan ang nangangailangan, sir," simpleng sagot nito na labis na umantig kay Marcus. Walang kapalit, walang hinihintay na bayad. Ang purong kabutihang loob na yon. Nang gabing iyon, nag-usap sila ni Naomi sa kwarto. Ibang-iba ang mga Pilipino sa mga Koreano. Baka nagkamali tayo. Nagsimula silang magsisi sa kanilang mababaw na paghuhusga sa buong Asya. Ang pagkakabalik ng bag ay nagbigay ng komplikadong damdamin kay Marcus. Nagpapasalamat siya, pero nasugatan din ang kanyang pride. Palagi siyang tinutulungan, pakiramdam niya ay wala siyang silbi. Sa Amerika, siya ang matagumpay na negosyante na laging may hawak ng kontrol. Pero sa Pilipinas, para siyang batang inaalagaan. Ito ay kumalabit sa kanyang ego. Ngayon, ako naman ang gagawa ng paraan. Kinabukasan, sinubukan ni Marcus na makipag-ugnayan ng aktibo sa mga Pilipino. Una, sa almusal, kinausap niya ang waitress. "Ang galing mong mag-Ingles," sabi niya. Pero nahihiyang ngumiti lang ang waitress. Sa Pilipinas, minsan ay nakakahiya ang direktang papuri. Sa hapon, sa tindahan na binibilhan niya, gusto niyang bigyan ng relo ang may-ari. Sa Amerika, karaniwan itong paraan para mapaganda ang negosyo. Ngunit magalang itong tinanggihan ng may-ari. "Naku sir, okay na po ang pagbisita niyo, sobra na po yan." Nalaman niya kalaunan na sa Pilipinas, ang pagtanggap ng mamahaling regalo ay maaaring magdulot ng hiya o pressure. Kinagabihan, sa isang intersection sa I S, nakakita siya ng naliligaw na turista. "Tutulungan ko na," masiglang lapit ni Marcus. Pero naunahan na siya ng ilang Pilipino. Masigasig silang nagtuturo gamit ang limitadong Ingles at gestures. Walang puwang para kay Marcus. "Bakit ba ang babait ng mga Pilipino?" naiinis na tanong ni Marcus. Bago pa siya makagawa ng mabuti, may nauuna na. Nang gabing iyon, napansin ni Naomi na matamlay ang asawa. "Anong problema, Marcus?" "Wala akong nagawa," pag-amin ni Marcus. "Lahat sila mabait pero walang humihingi ng kapalit. Parang Hindi ako komportable." Naintindihan ni Naomi ang asawa. Ang pakiramdam na tumatanggap lang at hindi makapagbigay ay nagpapahirap kay Marcus. "Pero di ba ang ganda nun," malambing na sabi ni Naomi. Ang kabutihang walang hinihintay na kapalit ang tunay na kabaitan. Pero hindi pa ito lubos na matanggap ni Marcus. Sanay siya sa kulturang Amerikano ng give and take. Iba talaga ang values nila, konklusyon niya, pero sa loob-loob niya, hinahangad niya ang ganong klase ng values. Isang hindi inaasahang pangyayari ang naging mitsa ng pagbabago ng puso ni Marcus. Sa isang luxury store sa Greenbelt, nakatagpo siya ng isang tila mayamang Amerikano. Ang lalaking nagngangalang Richard Smith ay malakas na nag-uutos sa mga staff. "Ito, ito, at ito, balutin niyo lahat. Marami akong pera." Ito ang eksenang karaniwan kay Marcus sa Amerika. Magalang ang mga staff, pero halatang pilit ang ngiti at may halong pagkailang. Tuwang-tuwa si Richard sa pagyayabang ng yaman. "Kayong mga Pilipino, gusto niyo ang Amerika, di ba? Gayahin niyo ako, successful." Nakikisama ang mga staff, pero walang tunay na respeto. Sa kabilang banda, naalala ni Marcus ang maliit na silver shop ni Mang Lito. Hindi mukhang mayaman si Mang Lito, pero ang passion at pride niya sa produkto ay totoo. "Ang alahas na ito ay ipinamana pa ng aking lolo sa Ilocos, bawat isa ay may kaluluwa." Sa mga salita ni Mang Lito, may halagang hindi nabibili ng pera. Nang gabing iyon, nag-isip ng malalim si Marcus. Sa Amerika, ang tagumpay ay nasusukat sa yaman. Pero naramdaman niya na sa Pilipinas, may ibang basehan. Kinabukasan, nakita niya ulit si Richard na suot ang biniling mamahaling kwintas. "Tignan niyo, dalawang daan libo pesos to." Pero malamig ang reaksyon ng mga Pilipino. Walang interesadong lumapit. Sa halip, tila itinuring itong baduy o walang modo. Doon naintindihan ni Marcus, ang ginagalang ng mga Pilipino ay hindi ang yaman, kundi ang pagkatao at si pakikisama. Ang kayabangan ni Richard ay walang bilib sa Pilipinas. Samantalang ang simpleng si Mang Lito ay iginagalang ng marami. "Ito ba ang kaibahan ng tunay at peke?" bulong ni Marcus. Ang panlabas na tagumpay laban sa panloob na halaga. Nang simulan niyang maintindihan ito, nayanig ang mundo ni Marcus. Baka ang values ng Amerika ay hindi ang tanging tama. Ito ang unang beses na seryoso niyang inisip ito. Ang Pilipinas ay nagbibigay sa kanya ng bagong pananaw. Sa huling araw nina Marcus at Naomi sa Pilipinas, kumain sila sa isang maliit na paresan sa Tondo o Binondo. Ang may-ari, si Mang Carding, ay nasa anim na pula na at mukhang mabait.
"Kain po kayo, sir, ma'am." Puno ng init ang bati niya. Pagkaupo nila, may dumating na puting customer sa kabilang mesa. Mukhang mayaman, nakamamahaling suit. Habang namimili sina Marcus, biglang nagpakita ng pandidiri ang puti. "Bakit may mga negro dito?" Ang boses niya ay umalingawngaw sa loob. Sayang lang ang masarap na pares kung ipapakain sa kanila. Masakit ang mga sumunod na salita. Nanigas sina Marcus at Naomi. Bumalik ang alaala ng Korea. Pero wala silang matatakbuhan. Narinig din ito ng ibang customer at naging hindi mapakali. Tuloy-tuloy ang puti, "Hoy Manong, paalisin mo nga sila. Siguradong ayaw mo rin sa kanila, di ba?" Sa sandaling iyon, tumayo si Mang Carding. Inasahan nina Marcus ang pinakamalala, baka paalisin din sila ng may-ari. Ang kawalan ng pag-asa ay dumaan sa kanilang isip. Ngunit ang sinabi ni Mang Carding ay gumimbal sa kanila. "Pasensya na po, sir, pero kayo po ang kailangang umalis." Matatag na sabi ni Mang Carding sa puting customer. "Hindi po kami tumatanggap ng diskriminasyon sa lahi o kulay dito. Hindi po namin kailangan ng customer na ganyan ang ugali." Natigilan ang puti. "Ano? Mayaman ako. Mas mataas ang halaga ko kaysa sa mga itim na yan." Pero hindi natinag si Mang Carding. "Hindi po ito usapan ng pera, sir. Usapan po ito ng asal at respeto." Sumang-ayon ang ibang customer. "Tama si tatay. Bawal ang bastos dito." Sunod-sunod na nagsalita ang mga Pilipino. Napag-isa ang puti. Sa huli, napilitan siyang umalis. Lumapit si Mang Carding kina Marcus at Naomi. "Pasensya na po kayo, narinig niyo pa yon." Buong puso siyang nagpatuloy, lahat po ng tao ay pantay-pantay. Walang pinipiling lahi o kulay. Kayo po ay espesyal na bisita na dumayo pa para tikman ang luto ko. Hindi na napigilan nina Marcus at Naomi ang luha. Hindi pa sila nakaranas ng ganitong pagtatanggol sa tanang buhay nila. Ang ginawa ni Mang Carding ay pagsasakripisyo ng kita. Ang puting customer ay maaaring mas malaking kita, pero pinili ni Mang Carding ang tama. "Ito ba ang pusong Pinoy?" nanginginig na tanong ni Naomi. Ngumiti si Mang Carding. "Ginawa ko lang po ang tama bilang tao." Ang pares na kinain nila noong araw na iyon ay ang pinakamasarap sa buong buhay nila. Hindi lang panlasa ang nabusog, kundi pati ang kanilang kaluluwa. Kinabukasan, habang naghahanda umuwi, binalikan nina Marcus at Naomi ang karanasan. "Napakatanga natin," pagsisisi ni Marcus. "Nilahat natin ang Asya dahil lang sa karanasan sa Korea." Ganon din si Naomi. Ang kabaitan ng mga Pilipino ay hindi pa balat bunga. Galing ito sa puso. Sinimulan nilang baguhin ang kanilang values.
Sa Amerika, efficiency at profit ang hari. Pero sa Pilipinas, relasyon at tiwala ang pinakamahalaga. Yung mga akala nating inefficient, paraan pala nila para bumuo ng tiwala, naintindihan na ni Marcus. Ang sobrang pag-aasikaso, ang detalyadong paliwanag, lahat ay may saysay. Hindi para sa mabilisang kita, kundi para sa pangmatagalang relasyon. Sa taxi papuntang N A, kinausap sila ng driver. "Nag-enjoy po ba kayo sa Pilipinas?" "Sobra," tapat na sagot ni Marcus. "Napakagandang bansa nito." Tumawa ang driver, "Salamat po. Balik po kayo ha." Sa airport check-in, sobra ng kaunti ang bigat ng bagahe nila, pero pinalusot ito ng staff. "Okay lang po yan, konti lang naman." Ang malasakit na yon ay muling nagpainit sa kanila. Habang naghihintay sa boarding gate, sinabi ni Marcus kay Naomi, "Kailangan din nating magbago. Pagbalik sa Amerika, i-apply natin ang natutunan natin sa Pilipinas. Hindi lang pera, kundi tao ang dapat pahalagahan." Tumango ng malakas si Naomi. "Maging tao tayo na tumutulong din. Yung kabaitang walang hinihintay na kapalit." Sa eroplano, pinag-usapan nila ang hinaharap. Ang pagbili ng alahas ay hindi na lang para sa kita, kundi para maging tulay ng kultura. Gusto nilang iparating sa Amerika ang kwento ng mga manggagawang Pilipino. Pagka-uwi, masigasig na ikinuwento nina Marcus at Naomi ang karanasan sa Pilipinas sa kanilang mga kaibigan. Marami ang nagulat sa pagbabago nila. Ibang-iba na sila sa dating mayabang at makasariling mag-asawa. "Natutunan namin sa mga Pilipino, ang tunay na tagumpay ay hindi lang pera. Ang mamuhay ng may respeto ng iba ang tunay na tagumpay." Ang mga salita ni Marcus ay umantig sa marami. Makalipas ang kalahating taon, bumalik sila sa Pilipinas. Hindi bilang turista, kundi bilang partner. Pumunta ulit sila sa paresan ni Mang Carding. "Welcome back po." Ang mainit na bati ni Mang Carding ay parang yakap ng isang pamilya. "Gusto rin po naming maging katulad nyo," sabi ni Naomi. Tumango ng malalim si Mang Carding. "Kayang-kaya nyo yan. Basta galing sa puso." Mula sa araw na yon, nagsimula ang bagong buhay nina Marcus at Naomi. Dala ang yaman ng puso na natutunan sa Pilipinas.